Oh, ito guys, ang part 3 ko na eksena. Patutunayan ko na iangat ko na ang kahoy. Ito. Tingnan nyo mga guys. Ito ang part 3 kong eksena. Ito, part 3. Ito, part 3. Part 3 nga eksena. Ito. Part 3. Ito, part 3. Ito. Part 3 po ito. Tingnan mo. Ito ang part 3 na eksena. Mga guys. Ito. Ito ang aking part 3 na eksena. Pang part 3 lang, pang part 3 lang ito. Ang ikasunod ay ang part 4. Part 4 ang kasunod mga guys. Sana wag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay Vlog.